Magandang umaga mga ka-angler. Nandito na naman tayo sa Agwang ngayon. Mag-aajing tayo ngayon dahil tatargetin natin ay bagaong at pipikat. Kung may mamali, mas maganda. Lagay ng tubig, high tide na malabo. Ang lagay ng panahon, mahangin na habagat, tapos umaambon. Yan, set up. Iwan lang natin dito yung ating service. Ah, kita nyo naman mga ka-angler, ah. Lakas ng hangin, habagat. Pero dahil dito tayo sa dagat, yan, paayod ang hagis natin. Kaya ayos. Yan, set up na tayo. Sana binasin tayo ngayon mga ka-angler. May pangulam tayo mamaya tanghali. So, solo fishing lang tayo. Sana talaga may madali tayo ngayon. Maski bugaong lang, okay lang. Bugaong, pipikat, basta marami. Para pwedeng pang ulam. Ayan, ito yung spot natin, oh. Kalmado. Kaya pwedeng pwedeng humagis. Bali, papunta tayo ron sa dulo. Pero mag-umpisa muna tayo rito. Yan sa may tuod na niyog.
Maya ay, medyo yung pahibas.
Pahibas. Kahapon kumanaka.
Manakapon ay tinesting ko lang nga itong taib na ito, eh. Wala namang kumakagat.
Ay kahapon nung hibas marami.
Yung pahibas, wala.
Bagaong.
Baong sa kapwa, talangkot.
Eh, atayin ko yun.
Taib, wala. Ang layo.
Hmm, nakawala.
Yo! Ayan, time check tayo mga ka-angler. Grabe. Nag-umpisa ako maghagis ng seven. Ayan. eight forty-seven na. Dadalawang oras na ako naghahagis pero ayun, may nag-strike naman kaso maliliit. So ayan. Humihibas na. Antayin lang natin. Siguro mga hintay pa tayo isang oras, mga oh, isang oras or dalawang oras. Baka meron lang mailan na bagaong. Dito sila sa ilog mga ka-angler. Dali tayo. Bagaong. Ah, isa tayo. Dito sila sa ilog. Or andito lang siya sa ilog. Try ulit tayo. <laughs> May pick up. Ah, bagaong ulit. Kakasize ah. Parang nagpapa parang nagpapalaki pa lang sila. Ayan. Pangalawa natin. Napakalalakas sumibad. Yes, di tayo zero. <laughs> Ah, dalawa tayong bagaong. Pero maghahagis pa tayo dyan. Alas nuwebe pa lang naman eh. Saka iniintay ko talagang mag low tide para mat matry ko kung active ang mga bugaong at pipikat pagka low tide dito sa tabing dagat dito sa amin. Kaya maghintay pa ako ng ilang oras.
Taong. Yung hipon ng pain.
Agat-agat na sila.
Oo.
Babalik ta rin ko na. Butang na rin. Nawakwak. Ingat yun.
Oo naman.
Aba, puta yun.
<laughs>
Ay! Siya na naman!
So cute.
<laughs> Very cute. Pag dali lang ng pusa mo, ano?
Ha, bagaong. Tangina, dahil nga nagtitira eh.
Dali lang ng pusa mo. Ano eh?
Oh, ganda na tama. O, sa ilalim.
Paut. So, makapaulhok dito. Pero nangyari na pagkuhan. Pwede na pala.
Nasaan na isa, Seg? <laughs> Nawala na. Ayun. <laughs>
Pakain ako.
Talakitok da. Pipikat. Wala ka ng pipikat.
Dali na. Aray.
<laughs>
Sige ka, te. Pangibad sa ako. Ang galing talaga.
Samper. Natry mo na samper.
Oo, nakalapo-lapo din. Yung kuwan. Honeycomb po. Ay, orange spotted. Hey, two down.
<laughs> Sabi sa'yo, magbabagaong ako ay. <laughs> Saan na?
Simula rin ito. Pero mas mas malaki nga ito compared din sa ako, ah. Ay, naka-unlock na nga pala ako ng one.
Yung version one.
Hmm.
Bye-bye, fishy. Release ka muna, fishy. Nakahuli rin ako ng ganito rito. Ang arag eh. Tagal ka takbo, tas tayo pa siya.
Sa kuwan ako nakahuling ganyan. Sa ampere.
Apir ako nakahuli.
Sa ampere, ano?
O yung una ko.
Dami ano.
Sunod-sunod ay, ang ina, liliit.
Dami ko nga rin release noon.
Nakainip naman, naka ako.
Ay, gago, nakawala pa.